So ayun guys, kararating lang namin dito. <laughs> Kaso lang, minalas-malas yung kasama ko si Kulot. Kinain na ng mamsa. Medyo madilim-dilim pa kasi guys, medyo maaga pa. Kinain na siya ng G T. Sobrang bend ng labanan nila, sobrang init. Kaso lang hindi niya nakuha. So, ganun talaga. Bigyan na natin sa kanila yung chance na makahuli niyan. Kasi sa akin, ang huhulihin ko lang naman mga tribali ngayon. Ito, gamitin natin mga master yung ating ginawang sabiki, partida ngayon lang umaga. So hindi ko na ulit binidyo kasi napakadali lang yan. Alam kong alam nyo rin yan. Yan, let's go. Harvest tayo ng mga talakitok mga master. Oh, ano, napakaputol-putol, wala pa kami huli. O yan na mga master oh. Huli na ito talakitok mga master. Grabe yung mm, one zero. Grabe mga talakitok. Ay, blue pin ba? Blue pin, blue pin. Narinig nyo ringtone mga master, narinig yung ringtone niya. Yan, mamaya mga master, maglalapit na rin yan yung malalaki. Oh, huli mga master. Huli dalawa. Ha, dalawa. Dalawa mga master oh. Kaso maliliit. Dalawa na naman. Talakitok yan mga master. Hmm, huli mga master yun. Yun mga master, good size to. Good size to mga master. Okay. Good size mga master. Okay. Hop, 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 hop. Ito ang target natin ngayon mga master. Tribali. Good size na yan mga master. Oops. <laughs> Hmm, huli mga master. Grabing salubong-salubong niya. <laughs> Uh, pabiliin lang natin kung saan yung mga magagandang sukat. Yun lang ang kukunin natin. Ah, tunog-tunog ba? Tunog-tunog.
Oh, yun mga master, huli. Huli mga master. Eh, maliit. Maliit, maliit, maliit. Hmm. Yun mga master, huli. <laughs> Huli mga master. Wala, maliit, maliit mga master. Hanapin natin mamaya yung mga malalaki nito. Yan, nahuli na to mga master. Huli na yan. Huli na yan mga master. Yan na oh. Kagatin mo na. Hmm, huli. Ha! Ah, huli siya mga master. Maliit nga lang. Tribali. Oops. Hmm. Urong. Hanapin natin yung malalaki. Yun. Huli mga master. Huli mga master. <laughs> Blue. Ay, hindi na to blue pin ah. Iba na to. Master oh, mga gold. Gold mga master. Golden tribali. Oh. Dilaw na dilaw. Gold na gold. Ay, badlon. Baby. Aroy. Nalunok niya pa yata. Mm, mga master, golden tribali, ano, may spot-spot. Nagalaki pa yan mga master.
Boy Scout?
Boy Scout.
Ala, oh, tamo. Ganyan kakatalino par. Oh, basic lang gar.
Grabe nila kagagaling. Sa, sa, sa sampung attempt nila ng pag-ihaw, ay ng pagpapapoy.
Pakita kita, pakita ko yan. Pakitaan ko sila gar.
Siyam doon, sablay.
Pakita ko sila kung paano padingas. Pagka hindi magdingas gar, ganito gawin nyo gar oh.
Mm, ganyan.
Pukpukin nyo gar.
Pukpukin mo, sama mo yung ano, yung matitigas na bahagi niya.
Yan. Mm. Ha?
Para pag naglambot na yon, yun na yon.
Yan oh. Apoy na oh.
Aapoy na yun siya.
May na, may nakapangyarihan mo, mas malakas ang kapangyarihan ko.
Yun na. <laughs> Okay, mag-ihaw muna kami mga master habang nagre-relax.
Pumulot. Tapot, tapot.
Hmm. Fish on mga master. Fish on mga master. Oh, ito pa eh. Oh, ganito yung lahi na sinasabi ko sa'yo. Ay, iba. Iba. Ay, ganito nga. Yan oh. Yan. Ang original na talakitok. Pasok muna sa bulsa ko. Hmm? Pasok muna sa bulsa ko mga master. Hmm, fish on mga master. Fish on. Dalawa. Ang dami. Ang dami mga ma- mm, nagsabit na rin yung isa. Nag ang kapal mga master. Nagsabit na rin silang dalawa tuloy. <laughs> Doble mga master oh. Doble mga master, good size. Ayan oh, ang kapal oh. Ang kapal mga master sa ilalim. Ipang-uwi natin yan lahat. Ipang-uwi natin yan kung kakagat. <laughs> Ang dami boy. Pasok ko lang sa bulsa ko. Yan. Ito mga master yung mga talakitok na ito. Maganda oh. Yan oh. Yung talakitok talagang malasa. Hmm. Dalawa. Pinadumog ko sa kanila bago naging dalawa. Hmm. Huli mga master. Huli. Yun na, dalawa na ulit. Ah, dalawa na ulit mga master. <laughs> Ha, dalawa ulit. Dalawa-dalawa yung kumakain mga master. Kaso ito mga ano, maliit pa itong dalawa na to. Kunin natin yung dalawang malaki-laki dyan. Tagdadalawa mga master ah. Hmm, fish on. Dalawa na naman. Dalawa na naman. Pangatlong dalawang beses, tagdadalawa. Oh, goods na ang isa. Puro tagdadalawa mga master. <laughs> Ayos ah. Tagdadalawa. Saan na yung ano nito? Hmm.
Ah, paksi talaga siya. Mga master oh. Pwede na to. Yung isa pwede na. Yung isa bitawan natin. Putok-putok mga master. Mm, huli. Huli mga master. Huli mga master. Isa lang ito. Isa lang ito pero good size. <laughs> Haha. Good size mga master. Good size mga master. Ayan oh, mga master, good size oh. Hindi siya mga putol. Ganda ng tama. Mm. Yan mga master. Uh. Hulog na. Ah, kakain nyo. Yun mga master, huli. Yun, malaki. Malaki mga master. Malaki mga master. Malaki mga master. Uy, baulo. Baulo mga master. Baulo. Ay, ano talaga? Ah, malaki mga master. Uh, oh, nahulog. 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 Sobrang bilis talaga ng kamay ko mga master. Well trained. Huli pa rin boy. Nahulog na. Talagang mahabang pagsasanay <laughs> mga master. Talagang bumibilis na yung kamay ko. Lagi na lang, lagi na lang nahulog pero lagi ko rin nahuli. Mga huli natin no, original.
Original.
Mm. Yan.
Ay, manipis.
B B G T boy.
Hmm. Yun ba yun? Yung lumalaki?
Mm.
Bolo.
G T rin yan. Ito blue pin to. Tayo tatlong beses sunod, tagda dalawa. Ops, ops, ops. Tingnan niyo mga master oh. Nagpahulog pa siya, nadampot ko pa rin. Wala, mahina kasi kami mag-fishing mga master. Tagda dalawa lang ang huli namin.
Mga puno na naman yung box natin.
Kaya nga. Mga master oh. <laughs> Pag pamilya ko pala tayo, diretso na.
Ha?
Ano pala ako ng pantamnay. Mga master oh. <laughs> Napakadali lang manghuli ng talakitok. Ano kasi master, mga master, ano, may buwan kagabi kaya hindi ako naglure ngayon. Dapat maglure sana ako pero kasi liwanag, hirap yan pakainin ng isda. Kaya ginamitan ko na ng pinagbabawal na teknik.
Oh, huli. Inambush. Inambush mga master sa gilid lang. Kaso mo maliit pa. Ah! Grabe ingay niya. Ingay ng talakito ko eh. Mga master, tapos na kami kumain. So, nagsuot na rin ako ng jacket kasi grabe na kainit. Mainit na kaagad, maaga pa nga. Oh, try tayo dito magsabikbik. Oh, yun na, ang laki. Patay kay Iliboy. Patay kay Iliboy. Patay mga master, ang laki. Pinaglaruan ng balo. Nabalo, nabalo. Nabalo siya. Grabe kontrolan. Kontrolan lang mga master. <laughs> Kontrolan lang mga master. Nabalo. Opya, mane popcorn. Mm, galit na galit. Ay, kinagat. Grabe ka naman. Kinagat mo pa yung tali ko. Ay, naliig. Mga master, naliig. <laughs> Balo. Kinagat niya yung line. Ewan ko kung makakaya pa to. Sinakmal niya eh. <laughs> Alright. Ayos. Si Master Lo, nakahuli na rin. Lumipat kami mga master kay dito naman tayo mga will. Hmm. Sana makahuli pa to. Medyo ano eh, ma talas ang ngipin nun. Aroy, kinain niya talaga. Yun, mahuli mga master. Puta, golden tribale pa talaga. Golden tribale. Golden golden tribale boy. Badlon. Badlon. Golden tribale mga master oh.
Kaya ko pa kaya hulihin to dito? Kaya ko pa yan. <laughs> Yun mga master, huli. Huli mga master. Kuha din ang isa. Marami sila eh. Nakuha rin pa, nakuha sa tiyaga. Nakuha sa tiyaga mga master. Yan, hindi na tayo magtatagal mga master. Uwi na tayo. Maghagis lang ako ng ano. Mga ilang hagis pa. Yun mga master, huli. Huli mga master. Huli mga master. Malaki rin to, malaki rin. Aroy, naputol niya isa. Ay, hindi. Pahuli ako ulit. Nagkakain, nagkakain. Bilisan mo lang talaga. Huli tayo ulit mga master. Hmm? <laughs> Another bluefin. Mga masabitan mo yung kawil ko, hilahin ko muna. Laka. Mga master, nilagay ko lang yung sabiki ko, kinain. Lapu-lapu yata. Lapu-lapu yata mga master. Uy, balo! <laughs> Balo! Balo boy! Grabe ka swerte. Mga master, nilagay ko lang yung, nilagay ko lang yung ano ko. Nilagay ko lang yung ah, buhay na buhay pa mga master. Galaw-galaw pa. <laughs> Panis! Nilagay ko lang mga master yung ano ko. Nilagay ko lang yung sabiki ko sa tubig. Kaya nagkukwentuhan pa kami. Kinagat. Mm. Paksi. Aw, aw, aw. Oh, balo. Alam mo ha. Diyan ka lang. So yun mga master, sibat na kami. So, ayan oh, yung ginamit nating pamain sa biki, ginagawa lang guys. Gawa lang kayo yan kung gusto niyo maghuli ng mga talakitok, madali lang hulihin yan. Yan, ganyan, yan lang yung ginagamit. Yan yung mga nahuli natin mga master oh.
Meron tayong dalawang needlefish. Tsaka mga karamihan tribali. Yan, pinamili lang natin yung mga good size. Para ano, okay okay rin mayroon. So abangan nyo na lang sa mga susunod guys, dahil liwanag yung buwan. Sabiki-sabiki muna. Makunat pa kainin yung mga isda guys kapag liwanag yung buwan. Hirap sila pakainin sa lure. So not bad, meron na rin. Ito guys, oh, ang gaganda. Magkapatid siguro itong balo na to. <laughs> Yan, hanggang dito na lang mga master. So maraming salamat sa mga nakasama natin. Malulungkot, di ko alam kung bakit malungkot. Si Kulot malungkot. Si Inchang medyo masaya. Tsaka si Master. Si Master Kokoy. Yan. Win streak yan. <laughs> So tube na kami guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga sumuporta sa Sabang Angler at mga nanood hanggang dito. So yung lure natin sa mga nagtatanong, na-delay lang guys. Dapat ngayong araw darating na, or basta ngayon lang. Na-delay lang mga two days or three days siguro guys. Darating na yan. So hanggang dito na lang. Kita-kits mga master sa susunod na episode. <laughs> Babush!